Mm. Grabe, rabot ano niya.
Baka iiyak ka na naman.
Oh, ginaganyan niya yung likod ko.
<laughs>
Oh, parang kinukomfort pa.
Ano,
Ako yung
Ganahan siya nimo.
namimiss mo na mama mo, ha?
kinukomfort niya.
Hindi makapagsalita siya.
Oy, hindi niya, dahil two months old pa lang siya, hindi niya na maano yung mama niya.
Na maramdaman yung mama niya.
Oh, hindi niya na ma-feel na. Pero syempre, sabik siya na may, may mama siguro kasi.
Oo.
Nung hinahag ko siya, sabi ko, ako si Ate Ligaya. Nagtawa siya, tapos ginaganyan yung likod ko.
<laughs> Na ano, na ano siya, oo.
Parang kinukomfort niya ako.
Kawawa talaga.
Kaya nga.
So, yun mga ka idol, no?
Nakaganda pa naman yung bata.
Suportahan nyo kami sa may gustong magbigay sa kay Ricky,
Mm. O, sa mga gusto pong tumulong po dito
Ah, for
no?
mga ka idol sa bata
baby.
Sa ama niya, kay
na ito. Ah,
At
Bibi.
sana po sa may mga mabubuting puso dyan.
P M lang kayo sa Kelvin T
Puso, opo.
Ah, sana po bukal sa puso niyo po na sana matulungan niyo po siya po mga ka idol dahil
Y ko, uh, sa buong team namin, Jenny Payat Vlog, uh, isang adventure.
at hindi masasayang yung binigay nyo kasi makikita nyo
oh,
Nagpapasalamat po kami.
po.
opo.
God
Bibigay talaga namin.
Oh, talagang ah,
bless po hanggang dito lang po.
Okay.
nakaka ano oy.
Hi, baby.
Lo, kuya, diri na lang ko sa inyo ah.
Ayaw na bitawan si Ligaya.
Hala.
Halala, ayaw lang sa, guniti lang sa kay Luoy.
Hala.
Ayaw na.
Hala, nakakainis naman.
Tara, kuya ka sa inyo ha. Tara, kuya ka sila ha. Ha?
Hala, kuya, di na siya mabiyas ako.
Hala, ganahan siya ni Ligaya.
Ah!
Wala la la.
Hello guys, ah, nandito na nga kami sa taas po ng bundok po kung saan ah, meron po kaming uh, bibigyan po mga ka idol. So,
So, ayan guys, no, nandito na kami sa location kung saan uh, mag mga
Hi, guys.
so
kabini
Nandito yung
ayun na nga ka, mga ka idol.
namin. Dito kami sa tuktok
more, more power pa po
Ito na lang ito.
ng bundok.
sa aming team para more pa kami mabigyan sa aming blessing.
Pinakatuktok na po yung uh, pinuntahan namin guys.
So, ayan guys.
Ayan. Ayan mga kabini.
Okay, ano na lang po.
No?
Ano,
Uh, sana no,
Yan.
sana marami pa kaming matulungan.
maraming matuwa yung mga viewers no, na sana uh, more ano pa kami no,
At sana kay Madam po, Ma'am Shi, thank you po sa ano, sa
Thank you po ma'am ah.
more
blessing na more,
Sa
blessings no,
more pa para tayo, marami pa tayong matulungan.
binigay niyo po ma'am, syempre po ah, sa binigay niyo po marami po pa, pa po kami mas matutulungan po ng
God bless!
Lalo-lalo na po no, hindi nyo kilala yung sinong nagtutulong sa amin no, kundi si Ma'am Shi no, uh, Team Team She Warriors po no.
mga uh, mahihirap po ma'am. So thank you po. So ngayon po is ah, nandito na po kami sa taas ma'am.
God bless po.
So tara guys.
Tara, let's go.
Okay.
Ayan yung mga bit-bit namin guys.
So nagbitbit
Ayan.
Uy, wag lang nyo lang anuhin.
lang.
So ayun mga ka idol, uh, nandito po kami ngayon sa
Tara.
Tara.
Oh.
location kung saan yung bata ang bulag. Ah, uh, sama ko ngayon si Princess Ligaya, Isang Adventure, Jenny
Yan, mga bitbit namin guys. Ayun.
Ayan, so sobrang layo.
Payat Vlog.
Ganyan kami.
So, panahon niyo lang kami.
Nag, ano lang kami, nagbaktas lang jud mi.
Ah.
Pakurog-kurog yung ano na puwit namin sa kalisod.
Ayan mga kabini, tignan nyo po.
Dalawa lang.
Ayan, tignan nyo yung ano.
Ayan.
Sobrang ano na dito.
Yun na guys, nandun yung mga bahay po sa pinakababa po. Oh.
Ayan.
Wala lagi na makita.
O, gisadya ko kay para ano.
Magunitan.
Magunitan ba?
Dito pa kami.
Huh.
Asan ba?
Okay.
Depit dito?
Ah, nandun. Nandun yung papa.
Andito, ayan.
Ayan yung papa.
Ano
Ito yung bahay?
Oh, hindi niya alam na pupunta tayo talaga. Okay ka lang.
Okay lang. Okay. Hatara, meron po kami isang pamilya. <clears throat> Tao po.
Kaming papasok kuya?
Ayan, no. Nandito yung ama.
Ay, may ano doon. Nandito na yung ano.
Ito yung ama.
Hala.
Yan yan ba yung papa niya?
Iniwan to ng oh, wala na siyang asawa, iniwan siya. Uh, siya lang po nag-aaruga sa anak niyang hindi
Hmm. Ay, yan yun pala yung anak niya.
Mm.
makakita. Uh, sana nga, tulungan natin.
Dito pa ang bahay ni Kuya sa pinakatuktok.
No? Nagpapasalamat kami kay Ma'am Shi.
Ali, halika na.
Ah, so lang tayo. Sige.
Uh, sa song lang kami.
Dito, papasok na kami kasi
Wow.
Pasok lang tayo.
binubuksan na yung gate nila. Hala, Diyos ko, napakalaki-laking aso. Yeah.
Pasok po tayo.
Hala, uy, ang laki ng aso mo, Kuya.
Kaya, pasok.
Pasok. Aray ko.
Ayan.
Hala, ito ko sa iro. Good.
Sugar.
Ayan yung bahay nila.
Ayan po. Uh,
Ay, yun yung bata ba? Uy, ka-cute. Ayan yung bahay nila, guys.
papakita natin yung bata.
Yan yung papakita natin mamaya, no?
Oh. Oh.
Ayan siya.
Kuya, uh, nandito po kami
Magandang hapon po, kuya.
Magandang hapon po, Kuya.
para tumulong sa iyo. Diba ako yung nagsabi sa iyo na tutulungan kita balang araw. Uh, ngayon ko pa lang na ano sa iyo.
Kaya pa siya nakakabalik.
Oh, papasalamat kami sa tumutulong, no?
Um,
Kasi pinapakita ko yung ano,
Oh.
ah, anak mo.
oh,
Anak mo yan, kuya, no? Ilang taon na siya, kuya?
Five.
Ay,
Five years old.
Five years old.
kayo lang ba mag-isa dito, kuya?
oh, siya.
Tingnan mo siya.
Ano pala siya, bulag?
Oh, hindi talaga ma
Mama maya, tignan natin yung bata.
Bulag.
dito yung bata, no?
Tingnan natin yung bata.
Uh, iniwan to ng kanyang asawa na siya na lang
Tawagin mo natin.
At anong trabaho mo, kuya, sa araw-araw?
nag-aaruga.
Ano, uh, kwan lang, uh, nag-uuma lang.
Diba?
Tapos sino magbabantay sa anak mo pag magtatrabaho?
Nag-uuma.
Ano, dito lang.
Ah, sa
Asa ka.
dito sa kapitbahay lang.
Ah, sa kapitbahay niyo lang po iniiwan, Kuya.
Hmm. Sobrang kawawa yung bata.
Oh.
Hindi ako na tuloy si Kuya. Nanindig talaga yung balahibo ko. Ah, ma'am, ito na yung sinabi mo na tutulong tayo sa kapwa na nangangailangan, no? Kahit pwede pa ano yung bata.
Pwede pa.
Kita yung bata.
Okay lang, Kuya. Ipakita, Kuya.
Ano ba yan? Ma marunong na ba siya magsasalita, kuya?
Hello, baby.
Ah, yung
Hello, baby.
Ay, yan talaga yung bata.
bata.
Pwede mo din siyang paupuin.
Hi!
Palingkuran na.
Hi!
Pero magsasalita ba siya, kuya?
Iiyak yan, iiyak.
Dili.
Di.
Ay, di siya marunong
Ay, di siya
Hindi siya ma...
magsasalita.
marunong
Ay.
Sobrang ganda ng bata, diba?
magsalita, guys.
Oh, ang tangos ng ilong niya.
Oo. Hi, bibi.
Tangos ng ilong.
Hello, baby. Baka malaglag ha.
Hindi siya marunong magsalita, kuya.
Hala, basig mahulog siya.
Ay, nagkatawa siya.
<laughs> Nag-smile.
Smile, smile, baby. Ay.
Ah, ang kaluoy.
May surprise kami kahit kukunti lang.
Dungog ra jud na iya.
Uh, magpa, uh,
Oo.
Kaluoy.
mm,
Nagkatawa siya.
Hala, nag nalipay. May bibigay mi sa'yo, bibi. Pagkain mo.
mga biskwit, ano ba?
Oo.
Bibi.
Kahit, no, tulong. Nakita niyo
Ayan.
Ito yung
So,
naman.
bahay nila, guys.
sobrang ano yung bata.
Isipin, iniwan pa ng ina.
Yung mata pala niya parang may ano siya, kuya, no? Parang may puti siya na nakaharang.
Mm-mm.
Pero napatry niyo po ba yun? Ipa-check up, kuya? Na baka sakali makakita siya?
Hindi na yan.
Kuan, check up na lang ko na siya kaysa pero ingon sa doktor mura labo na jud siya ma.
Inborn na talaga.
Ah, di na gid siya makakita.
Di na siya makabot kay kuan naman gud siya nga kay ang mata ba na
Kaluoy, oy. Oo.
Oo.
Yan yung papa niya, guys.
kailangan lang jud na siya og kuan sa doktor na operahan na jud siya pero katong na
Dili siya madala og kuan, kuya, kanang laser.
Laser, oo.
adi na.
Dili na daw madaog laser.
O, saan ni? Katarak? Katarak ni?
Laser man to yang gikuan siya di.
Katarak na ang gikuan sa bata.
Ano? Katarak ba to? Hindi.
Dili katarak lahi ra katarak kung katarak lang namo ko siya patulo.
Hi, baby.
Bibi.
Namo to siya patulo nga para ba katarak.
Bibi, bibi.
Ay oo, kay pampalimpyo ra man to siya.
Sana
Pero
Siya jud lahi man jud
matulungan.
o
siya kay naglisod jud ang doktor pag unsa jud siya.
Big timer na mga
Basin
kuan iya ha.
kaidol.
inborn lang jud siya.
Mag-N G S pa to.
Inborn. Kanang
Yung bata na.
Masig iya.
maura jud sa pagpanganak sa iyaha ba.
Kawawa yung bata. Maganda talaga.
Kaluoy oy.
Oh, maganda man naman.
Maganda talaga siya.
Gwapa ba ya?
Mm.
Ayan.
Parang mura siya virgin ba?
Ayan, baby. Kamay ko yan.
Oh.
Hi.
Hi, baby. Kuya Kelvin to.
Bless.
Bliss ka, bliss.
Bless.
Bliss.
Bless daw paduol.
Ah, bliss.
Hindi siya nakaka ano
Oo.
Ayan.
talaga, kuya. Hindi talaga siya nakaka ano talaga.
Ay, ning basig nahadlok siya, basig mahulog siya ba?
Wala siya makita bisan gamay. Ang iya ra pagkuan pagdungog lang jud siya.
Wala, di makita gini siya.
Ayan, sobrang awa talaga.
Kaluoy po di ay.
Yung ama.
Yan.
Bakit ka iniwan ng ano mo, kuya? Asawa mo?
Asawa.
Kuan lang ang istorya niya sa tungod man daw siya.
Anak?
Anak, ay di siya kadawat.
Yeah, sina, sinalikway yung kanyang sariling anak. Hindi siya maka, ano?
Ay, di siya kadawat. Makatanggap sa nangyari sa kanyang anak.
Grabe naman.
Yung ano yun.
Nag-abroad ang mama nito.
Ba, ambot lang og naay istorya pala sa kuan. Abroad man daw siya niya. Wala naman siya naghatag og kuan para siya
Sustento pa yun, wala.
mga
<laughs> Nalipay ang bata.
Unsa man?
two years na kapin karon wala
Kalo.
Wala gyud masing piso.
wala na siya na siya nagparamdam siya
Pero katong pag-baby siya, pila siya kabulan bago gibiyahan siyang mama.
kuan duha ka tuig tunga.
Uy,
Niya, yang istorya, yung ining, dili niya madawat.
Dako dako na.
Di niya madawat ang iyang ka kuan sa iyang anak kay sa iya anak ko ibilin niya gud siya
di siya musugot.
Ayan mga kaidol.
kay ang ano na niya di siya ka di siya ka kuan sige siya bantay.
Iniwan siya. Iniwan yung mag-ama dahil sa pinsala ng kanyang anak.
Dili man ako carry.
Hindi niya, hindi niya,
Nakahilak jud siya sa kaan sa bata kalo.
hindi niya, ano,
Hindi, nakarelate lang pod ko kay murag same same ni kuya.
hindi, hindi niya, ano,
<laughs>
Ako, ako lang po nag ako lang po nang nagkuhan siya.
Huwag kang iiyak, Ligaya. Huwag kang iiyak.
Bisag
Uh, kaya natin. Dapat pag may anak kayo, huwag niyong iwan. No? O, hindi, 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 hindi rason ang
Oo nga. Hindi yan rason.
O, gaganyan, ganyan.
ang iiwan.
Kahit yun nga, dapat yun, yung ganyan, oo, bigay din niyang may kapal yan.
Blessing naman to sa Panginoon, di ba? Ayan, kuya. Balang araw, kuya, makapag baka balik kami dito, baka may
Oo.
More, ano pa, bibigay namin sa
Oo.
may magbibigay sa atin, di ba?
inyo, kuya.
Oo.
May magbibigay ulit, may blessing na naman ulit. Babalikan natin kung anong
Mm.
Oh, pangangailangan ng bata.
anong pangangailangan bawat araw nito, kuya.
Oo.
kuan lang siya
Pagkain.
kaon, gatas, diaper, sa mga sabon niya, ana.
Gatas. Diaper.
Hmm.
Ay, diaper.
Mm.
Mm, kaya.
Oo.
Eh, oo, diaper
Ay, grabe.
Ra siya sa
ay
Hindi pa tayo
Sabi, di ba
dapat.
diaper kay
sabi ko kanina?
nakabili. Hindi tayo
kuan man gud
Oo.
nakabili.
siya nang di siya kabalo mo kuan ba kanang matulog ko mangihi ra siya kalit ana.
Ya, mag... Um, dili man gud siya ka
Ah.
Mo na iyang
istorya.
Oo.
gikuan sa iyang inahan gyud masulan siya ba. Mo nang
Kapoy.
Oo.
lakaw siya namaw. Wa siya ikuan ba.
Kaluoy ay.
Kay sa akong kuan, mo gyud na akong trabaho niya di po siya mo kuan. Ah, di trabaho nga. Ito man akong kuan. Tapos ngita lang siya sa giyahan nga kung
Basin maulaw lang jud siya sa iyang anak yan. No.
mo gani kay sa iyang kuan mato siya og palengke di man niya dala bilin niya.
Dalon. Kaluoy.
Grabe naman yung ama niya. Ah, ina niya. Ah, ito kuya, may inaabot kaming konting tulong.
Na ako na lang gastos.
Opo.
Ah, ano lang to, dadalawahin na lang natin.
Oo.
Ah, dalawa na lang.
Yung
Oo.
Dalawa lang natin.
tag five kilos yan yan itong
Oo, dalawa na ibigay.
Pag four kilos,
bigas.
Oo.
May mga gatas din.
four kilos yun.
Eh, gatas na rin.
Kahit ganito lang yan, ah, sana makatulong to sa inyo ya.
Dalawa.
Oh, may
O, dalawa.
Hindi, may ibibigay kami sa iyo.
mga grocery na yan.
Ah, sana
Yung bigas.
Sana
Oo.
Ayan.
Salamat sa inyo.
makatulong.
Isa pa, girl.
Ay, yung ano, pagkain ng bata,
Asa tong isa?
wait lang.
bibigyan din natin.
Ay, bigyan na lang yan.
Para, so,
Dalawa yan.
Oo, dalawa na para sa inyo, kuya.
wait lang.
Ayan.
Ano, bibigyan mo naman ng bata.
Yung mga
Dito ka, dito, dito ka,
Lipay di ka anak na.
Dito ka, dito, dito ka.
sa wait lang ka.
hindi.
Kuya, kasi da,
Oh, dara oh.
Ibigay mo sa bata para magunitan
marami ding
Yung kindi,
siya.
Ah.
yung kindi.
yung hindi na sila na
Eh.
Yung may mga lollipop. Bibi!
Ah, bigay mo yan.
diba gusto
Ba- Para magunitan.
Wa, ay, dili man dahil niya makita dahil kuya, no?
darabing
Makita iya ni di kuan.
Bibi, oh, lollipop, bibi, oh.
dara.
Laoy, dili niya makita, kuya.
Ano,
Di bali, kuya, malay mo naman, kuya, sa sunod, pagbalik namin, hindi lang yan
Baka sa susunod,
marami na.
ang mas ah, maibibigay namin sa inyo.
Next time.
Salamat sa inyo tanan.
Ah, i
ay ka baby.
Welcome.
teka nang kuan ni abrihi siya.
Hindi ka.
Kaluoy.
Yeah.
So ito mga ka-idol, no, sobrang kawawa talaga sa bata.
Ayan pala yung ano Hindi siya
No? Hindi talaga makakita. Gusto ko siyang tulungan nung dati, kaso walang wala ako.
Oh.
Pero ngayon, nandito si Ma'am Shi na nagpaabot ng kunting tulong.
Ayan.
Mm.
Nagpapasalamat kami.
Picture tayo sa bata.
Uh, nagpapasalamat kami sa Panginoon, no?
Mamaya. Ah.
Lalo-lalo na sa, sa aming team, no?
Mm.
Team Shi, no?
Shi.
Ah, ma'am, ah, ikaw yung hulog ng langit, ah, ah, nabigyan mo yung bata sa pangangailangan, no?
Ito na yun.
Kahit hindi kompleto, no?
Wala, nasan yung ano?
Pampers, nandun pa sa, ano,
Ano, yung may may sabon, kunin mo. Isang ano.
Oh, yung may sabon at saka ano.
Ay, yung may sabon pa.
nandun, hanap ka doon.
Ku kuha good.
Okay lang to, Bing.
Ayan.
Ako lang to, si Kuya Kelvin mo. Ah, Bing, balang araw, Bing, makabalik kami. Hindi lang yan ang aabutin mo, Bing.
Nakakainis.
Marami pa.
Makabili tayo ng pampers, ano pa
Ako ba yung na...
Ayan, nag-iyak si Ligay kasi nakarelate siya na awa,
kailangan. Huwag kang iyak.
Ako ba yung nanay?
sobrang awa.
Okay lang, ate, okay lang yan. Ah,
Umiiyak talaga si Ligay, nasaktan siya sa ginawa ng kanyang ina, iniwan ang sarili niyang anak. No, hindi niya ano ba.
Hindi niya tanggap kung ano yung anak niya.
Oh.
ah, sige, Bing. Ah, ano na, ano ang tawag
Kailangan.
<sighs>
ito?
Anong pangalan niya, kuya?
Hearing.
Karen. Ah, Karen, wish, wish ko lang, no, balang araw.
Oo, sana.
Makabalik kami, may financial kaming ibibigay sa'yo para
Oo, oh, ibibigay sa iyo.
Mm.
Oo.
makapanghanap buhay yung papa mo, no?
Isa lang.
Oo.
Anong, ano, para
Para kahit...
Katong may toothbrush yun, yun.
baka pag lakad ang papa niya, pwede niyang i, ano, yung kuna,
May tooth. Wag yan. Wag yan.
Oo.
kuna, ano tawag, pwede ba itong kunahin?
Ay, hindi na yan.
Yung ano,
Pwede ko ikuna siguro.
Hindi. Ano na lang yan? Vitamin. O,
vitamin.
Oo, vitamins.
para malusog.
Ito.
Tapos yung mga...
O, ya, bigay mo.
Ito, kuya.
Kuya, may kunting sabon din kami, kuya.
Kunti lang talaga yan kuya, kasi may mission pa kami sa iba.
Kunti lang talaga ang ano namin, kuya, kasi ah, nagsisimula pa lang kami, kuya.
At ito yung unang
Ngayon pa lang ang unang-unang araw na nag-charity po kami. Tapos kayo po kaagad yung naisipan namin na uh, puntahan kahit uh, maliit lang na bagay, kuya.
Mm, Hindi lang sa ngayon kami makatulong, kuya.
Sana makatulong po sa inyo.
Ah, more pa. More.
Oh.
more pa, ba, wag lang mag-ano kuya, wala, wag lang magwala ng pag-asa.
Ilang beses pa kami babalik-balik.
Baka babalik kami.
Oh, malay niyo sunod, kuya.
May magbibigay naman sa atin, di ba?
Oh.
Ah.
Oo, para sa bata mo.
Na para sa ito.
Mm.
Mm-mm.
Mag-ano tayo, mabili tayo ng ano, mga pampers pang, di ba?
Yung vitamin, pampers, pagkain niya, o
Oh.
Kung ano, may kutson ba to kuya?
araw-araw.
Wala. Oh, di ba?
Wala.
Kailangan kutson.
May pagbinila natin siya nga yung laruan na lang niya para may kalaro siya.
Oh. Oh.
May
Oh, mga laruan,
Oo.
sa kamay niya. Ayan na
wala pang laruan.
Oh, yung mga laruan.
ng laruan niya.
Klaro niya ang ikuan ang nan
Manika?
Kanang gusto siya tingog-tingog.
Katong tilipon, murag tilipon.
Baka nang tingog-tingog.
sa iyang iyang gusto.
Ah, kara mga mutingog-tingog.
Oh.
Iyang anan.
Ah, nga duwa ah.
Awa, awang silupin.
Ah, pero maka makakuan siya, kuya, makabati
Yang ginapatingog-tingog.
Sticker ka, gusto ko din siya kara mga sound sounds.
dai siya.
May sticker.
Awa ang silupin kuya.
Oh.
Kitingog, patingog-tingog yung silupin.
Kaluoy.
Oh, di ba nung dati yung kapatid ko nagbigay dito, di ba? Umiiyak to. Bakit sa ngayon hindi na umiiyak?
Ay, makarungog, makadungog siya di ay.
Makadungog man nato siya.
Dungog ra na iyang kuan gud.
Kaluoy, uy.
O niya maglisod mo na siya og lakaw.
Hmm.
Eh, Ate Ligaya, huwag ka nang iiyak talaga kasi ano naman eh.
Naka, ano siya, naawa siya.
Kasi may tao talagang hindi comfortable sa buhay.
Mm.
Iniwan pa mismo ang kanyang, kanyang anak kasi
Sarili niya.
Kamura do diri ya?
pinahiya. Oo.
Pero tagadlaw.
Mm.
Oo. Yung minsan nga, kung wala ang kapitbahay, maghanap siya ng pagkain. Minsan nga, hindi makapagpunta doon sa kanyang tinatanim or ano yung sideline niya.
Luoy sa bata.
Kasi may magulang walang magbabantay.
Hmm.
Ayan na.
Oh, uh,
Kawawa talaga, no? Sana tol, suportahan nyo.
ikaw na naman, hawak ka ni Bibi. Gusto mo humawak ni Bibi?
Sinong maghawak nito?
Ikaw muna.
Ako muna.
Tapos, oo.
Sige na.
Palit-palit tayo para lahat tayo makaano sa kanya. Tarungin mo yung ano niya, oh, kasi nakikita na yung ano niya.
Ayan. Ha?
Ayusin mo yung short niya, girl.
Ano, ano, baka mo, muhilak siya.
Dili, dili mo na siya nilak.
Mm-hmm.
Sa naon sa naka-shirt.
Ano? Hi, B.
Dapat nga siya yung uh,
Kasi,
Basig nahadlok siya.
tawag dun. Siya pa, siya yung dapat na merong nanay eh.
oo nga.
Oo, kasi nangangailangan talaga.
Kasi, oo, kasi,
May kailangan talaga niya ng ano, alaga,
oo,
Kailangan ang aruga ng mama, di ba?
pag-alaga.
oo.
Pag-aaruga, pagpapakain, bawat araw,
Kaya naiiyak ako.
Mm.
di ba?
Bibi, har.
Kailangan talaga ng nanay ito. Tanda ng bata.
Bibi, hindi ka bibi.
Ah, yan ako sa
Bibi, ipatubang gud sa.
Hmm?
trabaho ako kung magpanood sa mga
Ikaw, ikaw pa yung
Kalo.
Mm.
pangkaon diri ano.
Nahadlok siya.
Hindi siya matubang sa kamera, oh.
Pwede mo sa kaga inyo adol.
Ah, ano, ipatalikod na na.
Pwede po mo sa kasab diri. Kamo lang sa dra ha, istorya sa mo bata.
Bibi.
Awa naman.
Baka naghanap na siya ng mama. Kay, oh, grabe siya makakakulakong sila.
<clears throat>
Oh, siya, nagkako siya sa kong okay.
Pero dili jud siya kalit og siya.
Hinto akong sipon. <clears throat>
Ato na. Lo, ikaw Christy.
Papa.
Ayaw niya na magpalapag.
Ano?
Ali, bibi.
Oh, tinigunit siya sa kanya.
Hala, oh.
Pero sa pagbuntis, pagbuntis niya kuya, wala na niya siya kuha.
Malambing siya. Uy.
Tanggal. Inborn na siya.
Hi, bibi. Ako si Ate Ligaya. Ako kanina ako. Naiiyak ako.
Na, nihilak na gyud.
Naiiyak ako talaga. Hindi ako makarelate na yung... Siyempre yung sila dapat yung may mga nanay, di ba?
Tingnan niyo na guys, umiyak na si Ligaya. Ayan na.
<laughs> Ayoko ng ganito. Hindi, ayoko talaga nung yung mga part na iniiwan-iwan yung anak ba. Tapos sila yung nangangailangan ng ano.
Para lang, um, para ma, tapos papunta naman sa iba, magkaanak, tapos iiwan na naman, yung ganyan.
Oo. Baka sa pag-iwan niyo po sa anak niyo na dapat kayo yung uh, nag-aruga sa kanya, baka higit pa po yung ama, uh, matanggap niyo.
Le. Balang araw lalaki din yung aking
Baka hindi lang ganito yung ano.
Oh. At saka,
Mm.
Oo.
hindi naman, hindi naman habang buhay, ganyan ang edad, tapos tatanda
Mm.
Oo.
Kapag puro, hindi natin masasabi no nga, kapag nagkaanak siya,
kayo, walang, walang mag-aalaga.
Oo.
hindi rin ganyan. Kapag ganyan din, iiwan din pala.
Oo, baka mas pa.
Oh, mas pa.
'Di ba? Dapat, oo.
Kung ano yung sobrang sakit na iniwan mo, tsaka din babalik sa'yo.
Yun na nga, da- dahil hindi nakakita yung anak niya, dapat siya yung magiging mata at kamay paa ng anak niya, 'di ba?
Kasi nga, walang, hindi naka, nakakita, o nakakarinig naman.
Pero hindi niya na, hindi niya na, ano, dapat siya yung nag, ano, sa anak niya, yung parang, yung, hindi man nakakakita yung anak niya, dapat nandyan yung nanay niya para, syempre, yung,
Anong masabi? Ano?
yung iabot lahat ng mga kailangan ng anak niya.
Kailangan talaga nakita nyo naman.
Ang Panginoon ng bata Mama,
Kung pwede lang sa akin na lang.
Oh, pero wala tayong ano pa.
kami nga, minsan yan, umiiyak kami.
Oh, syempre ano.
Pwede naman pero maghanap buhay muna tayo.
Paano kano, wala pa kami ano,
Mm.
Saka na kapag may napundar
na kami,
Pwede
na tayo,
lalo lalo
naman tayo maging nanay niya.
pwede natin yang, hoy, pwede,
Susuportahan
Oh.
pwede natin yan kukunin-kunin, dalhin natin sa
natin pag na may blessing tayo.
Oh, di ba?
bahay, tapos papakainin natin siya.
hanap buhay.
Kapag may blessing ulit tayo,
So,
Hi, baby.
punta tayo dito.
dasal lang tayo sa Panginoon, baka
Ay, alam mo,
Natatakot siya, baka maano ang mata
mabuti ang
malambing siya.
niya.
puso sa nanonood ngayon sa ating
Tapos malambing siya, sobrang higpit ng yakap niya sa akin.
Ako na naman,
Na,
pagbigyan
hawak.
sige.
ganun.
Ikaw.
Papasalamat tayo sa
Daw, bisig dili ko
Oh.
Panginoon.
kadaog.
Uh, Lord, salamat ninyo na uh, binigay na lakas, no?
Hindi, ate. Ito si Ate Jeannie, bibi.
Uh, ito po yung nalapitan namin.
Love kay Ate Jeannie. Lo, tuwang-tuwa siya.
Kita natin
Ikatawa siya.
anak niya dun sa Poblacion.
Hi. Ayan na.
Tuwang-tuwa siya, girl. Gusto niya talaga na, ano, may mama siya.
Sana nga mag
Harap ko dito, Jenny.
ang dami
Ano ko?
Ayan.
Ayoko talaga yung mga gan...
Ayan.
Yung ano.
umiyak si
Umiyak na talaga siya.
Hoy, nagtawa-tawa siya.
Uy, alam mo ba?
Nagtawa siya sa imo.
Tuwang-tuwa siya nung hinag ko siya. Talagang, ano, na ganyan, ganyan.
Oo.
Ay, ito, ito puti, ano eh.
Be, balang araw, be, makikita mo sa mama mo na
Oh. Oh.
na ay tumutulong sa'yo. Kahit wala kang ina,
Mm.
Nagkatawa man siya.
nandito yung nagmamahal sa'yo, no? Ah, papa mo, lalong-lalo na ang Panginoon, be.
Mm-mm.
Ate Ligaya. Yes.
Umiiyak talaga si Ligaya, guys.
<laughs>
Hindi, kasi ako kasi, ah, hindi ako kasi, ah, lumaki din ako na, na hindi close sa mama ba.
Kasi sobrang nasaktan siya sa ginawa ng kanyang mama ba. <laughs> Sige, katawa.
Oo.
Kaya nakarelate ako sa mga ganyan na yung parang iniiwan, na anak na iniiwan, parang, oh,
Baka head to head kay ganun, ganun.
Sobrang sakit talaga. Umiiyak talaga si Ligaya, guys, kasi nasaktan siya.
oh, hindi ko talaga kaya yung may mga ganyan po kasi hate ko talaga yung, yung may anak ka dapat
Ay, katawa. May buti, laruan kasi um,
Ay, ganahan siya mo
tulad nito na wala siyang uh, paningin, dapat ikaw na nanay, ikaw magiging mata at paa niya.
Kinamutingog gani ba? Gusto siya mutingog ba? Dada di, ayan na.
Oo.
Dapat ikaw yung magiging kamay niya, ikaw ang mag-guide sa kanya, dapat ganun.
Muntik na noon ako maiyak.
Para din ako, para maluha-luha.
Tingnan niyo naman.
Oh, sa totoo lang po, talaga masakit para sa akin na makita ng mga ganitong tao na yung iniiwan kasi po, ah, laki po ako na malayo sa mama ko kaya alam ko po yung feelings na naiiwan po. Tapos, maswerte pa rin po ako dahil kumpleto po ako. Kaya kong kumilos ng sa akin. Pero siya po, dapat yung mama niya is yun yung magiging mata at paa niya. Siya yung maglalakad, siya maghihila. Siya dapat ang mag-guide sa anak niya.
Ayan.
Pero ano po yung ginawa niya?
Hi. Smile, smile.
Pero ganun pa man, hindi natin mapilit yung mga tao. May kanya-kanyang uh, gusto yan.
Pero, oo.
So, sana po, sa nanay po niya, makikita niyo po balang araw kung anong magbabago po yung buhay ng anak niyo.
Oo, amen, amen.
Amen.
Ayun.
Yan lang po, no, sa video na to, no. Sobrang awa talaga yung bata, no. Sana, no, sa uh, susunod na video po, no, mabigyan natin siya ng, ng ano po, no.
Si Ate Ligaya, hindi niya mapakali yung isip niya. Sobrang nasaktan si Ate Ligaya. Ate Ligaya is hindi pa to, hindi pa to
Ay,
Sobrang ano, niligaya.
ano.
Sobrang,
So, balang araw, di maka, ano tayo, makabalik tayo dito.
wala ako pamuna si Buo.
<laughs>
Pero hindi honest guys, talagang masakit para sa akin mga ganyan talaga.
Oo nga. May umiiyak na na O F W dito, mga, mga ano, mga viewers natin.
tingnan niyo po siya, guys.
Oo.
Tawa-tawa ng tawa, oh. Tingnan niyo.
Hi, be.
Tuwang-tuwa nga siya, yung sabi ko, hi bibi, ako si Ate Ligaya.
Hala, nahiya siya.
Tuwang talagang narinig niya ako, nagtawa talaga siya.
Hmm. Ano siya?
Oo nga.
Nahiya siya?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, natutuwa siya, girl.
Natutuwa yan.
Ay.
Nagtawa siya. Tapos ang higpit ng yakap niya.
Sana, no, uh, sa, ma sa mga solid supporters natin, no, uh, sana mabigyan natin siya ng vitamin, pampers.
Oh. Okay. Oh, sana mabigyan po natin siya ng tulong po.
Tsaka yung ano kasi niya, yung higaan, kawayan lang po, walang foam, no. Kaya sana, no, makikita niyo po yung kalagayan niya na totoo talaga, tutulungan, tutulungan talaga natin.
Oh. Mm.
Mm. Ayan, tignan niyo po.
Be, babalik kami dito ha. Balang araw.
Oh.
Oh.
Malay mo sa sunod, bibi, ah, hindi lang yan yung maibigay namin sa'yo.
Oh. May kumpleto na. Baka isang truck na yan.
Oh.
<laughs> Oh, malay mo.
Oh, malay mo, may mga tao na ano, meron naman din talaga na,
Mo.
Okay ka lang. Bigat.
Hindi ko kabalo.
uy, alam mo ba, ngumingiti siya, girl.
Oo.
Oh. Alam mo, yan naman ang hindi nababayaran eh, yung mapasaya natin siya kahit sa mga ganyang bagay lang.
Gwapa ba siya, no?
Oh.
Sayang kaayo.
Kuya, may tanong ako sa'yo.
Dili siya sayang, maswerte siya.
Luoy ba ya?
Nahihirapan ako sa ano mo, sitwasyon mo kasi pag
Kanang gibayaan siya ba?
Oh, sakit kaayo, oy, dili ko ganahan ana. Naka ng mga nanay na mga walang kwenta.
Yung ano ba, puro lang sa ano, tapos hindi panindigan.
Oo, iniisip lang yung sariling kaligayahan nila pero hindi.
No? No, nakakaligahan para piling dalaga, tapos may anak na pala.
Oo, pero yung anak, pinabayaan pala.
Boom! Panis! Tarak tak tak ang naigaw ato.
Uh, okay lang yung mabuntis ng maga, basta pinandigan niya lang. Kaysa naman magbukhang dalaga, tapos may anak na iniiwan pala.
Oo, para pamun- pumunta sa iba. Oh, tingnan mo girl, tumatawa siya, oh.
<laughs>
Tuwang-tuwa nga siya na may ate siya.
Kalo.
Wala lagi.
Mm. Ikaw na pod.
sige kuya.
Bisig maghilak na sa kagdali ah.
Balang araw may tutulong din sa atin.
Oh, hali bebe. Oh, di siya makakaano no.
Ah.
Ha?
Dali, bibi. Bugat man di siya, no?
Dili man.
Nag-vitamin siya.
Dili man siya bugat.
Tama, tama. Pagod, oh. Nangingitim yung ano, legs niya.
Ano naman siya, nalipay siya, no?
Oh, nalipay.
Mm. Grabe, rabo ano niya, oh.
Baka iiyak ka na naman. <laughs>
Ginaganyan niya yung likod ko, oh. Ganyan, parang kinukomfort pa.
Ano,
Ako yung
Ganahan siya nimo.
namimiss mo na mama mo?
kinukomfort niya.
Hindi makapagsalita.
Oy, hindi niya, dahil two months old pa lang siya, hindi niya na maano yung mama niya.
Maramdaman yung mama.
Oh, hindi niya na ma-feel na. Pero syempre, sabik siya na may, may mama siguro kasi.
Oo.
Nung hinahag ko siya, sabi ko, ako si Ate Ligaya. Nagtawa siya, tapos ginaganyan yung likod ko.
Mm, na ano, na ano siya, oo.
Parang kinukomfort niya ako.
Kawawa talaga, oh.
Oh.
Kaya nga.
So, yun mga ka-idol, no? Uh, suportahan nyo
Nakaganda pa naman yung bata.
Mm.
kami uh, sa may gustong magbigay sa kay Ricky,
O, sa mga gusto pong tumulong po dito
Ah, kay
no?
mga ka-idol sa bata
baby.
Sa ama niya, kay
na ito.
At
Bibi.
Sana po sa may mga mabubuting puso dyan.
Uh, P M lang kayo
Puso, opo.
Uh, sana po bukal sa puso niyo po na sana matulungan niyo po siya po mga ka-idol.
sa Kelvin T Y ko. Uh, sa buong team namin, Jenny Payat Vlog.
Dahil,
at hindi masasayang yung
Uh, isang
oh,
binigay nyo kasi makikita nyo po.
papasalamat ko sa inyo.
opo.
Uh, God
Bibigay talaga
Oh,
bless po hanggang doon lang po yung video.
namin.
talagang uh, nakaka, ano oy.
Okay.
Sana kung ako talaga meron talaga.
Kukunin ko.
Hindi, ako yung unang-unang tutulong.
Gayan nga.
Oh, pag meron tayo.
Oh.
Magpapasalamat nga tayo. Nandito si Mami.
Oh. Hindi, ilapag ko muna kay mag ano ako. Lapag ka muna, bibi, ha? Bye, bibi.
Na bye-bye, na bye-bye.
Lo, kuya, diri na lang ko sa inyo, ha.
Ayaw na bitawan si Ligaya.
Hala!
Halala, ayaw lang sa, guniti lang sa kay Luoy.
Hala!
Ayaw na.
Hala, nakakainis naman.
Ikaw, kuya ka sa inyo, ha? Tara, kuya ka sila, ha? Ha?
Hala! Kuya, di na siya mabiyas ako.
Hala, ganahan siya ni Ligaya.
Ah!
Wala, la, la, la.
Hala, oy, ayaw, Luoy,
Wala, la.
Hala, kuya!
ayaw.
Mahilak na na.
Hala ka, Luoy.
Hala, nakaka...
Wala, naulaw, naulaw mo.
<laughs>
Ano, bye-bye, na bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, bibi.
Bye-bye, be.
Ayaw ko, oy, kaluoy pod niya, oy.
Gihila niya.
Bye-bye.
Hello?
Na bye-bye, na bye-bye.
Hoy, ko ano, naghilak ba ya?
Hello, kuya.
Guniti sa kaw. Luoy ba?
O, dali na. Hello, alam niya boses ko!
Hala ko na shirt kay makita ang ka.
Hala, nakarelate gid siya sa mga parehas minduwa. <laughs> Gibiyaan ng mama.
<laughs> Wala ka na.
<laughs> Hala, ganahan siya nimo, dili siya magpabiya.
Hala! Oh!
Dito ka na lang, maiwan ka dito.
Hala, mabili na siguro ko dire.
Tingnan niya, excited pa niya.
Ay. Oh! Tuwang-tuwa siya! Alam niyo yung boses ko ba?
Hala, hala, hala.
Hala! Kuya! Ay, salamat sa pagpunta niyo dito. Ah, hanggang dito na lang ang
Oh.
Bi, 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 bili na lang ka na mo.
aking video. Dito na po ako titira.
Hmm.
Dito ka na
Iwan
<laughs>
lang.
niyo na po ako.
Na.
Ikaw na lang magiging asawa ni Kuya.
Ah!
Bye-bye.
Ay.
Ay, bakit hindi?
Ay!
Bakit gwapo naman si kuya? At importante naman is mabait yung tao.
Oo talaga. Uy,
Bye-bye
Hala, umiiyak siya na mag-uwi na ako, kuya!
umiiyak siya. Ay, wag sa. Ayaw sa, luoy.
Hala.
Bigay mo na try. Bigay mo try.
O, punta na kay Papa, bibi.
Dili.
Ah, hindi na. Okay na sa kanya.
Punta na kay Papa, mag-uwi na kami, ha?
Okay na.
Na, bye-bye.
Yes, salamat kuya. Sa susunod na pagbalik namin.
Salamat, kuya, ha?
Salamat yung tanan.
Babalik kami, kuya.
Mm.
Sa susunod, kuya, hindi lang yun ang uh, ibigay namin.
Ah, ah, oo.
Sana maraming tumulong po sa inyo, kuya.
Bye-bye.
Bye-bye, bibi!
Kawawa, naghilak ba ya siya ganino?
Hello, oh, grabe hila niya nga sa damit ko.
Paluoy, ay.
Okay, balik ka na lang next time.
Bye-bye, be. Punta na kami, be.
Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, babalik kami dito, bebe.
Bye-bye, be. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Ha?
Babalik kami ha.
Oo.
Uh, balik daw sila.
Oh, balik mi kuya ha.
Kasi Maligaya mo.
Oy!